Isang buwan na rin mula nang pumanaw ang sikat na South Korean actress na si Kim Sae-ron dahil sa suicide, ngunit ang issue patungkol sa kanyang pagkamatay ay hindi pa rin matahimik. Si kimSooHyun nga ba ang isa sa mga dahilan kung bakit nagpakamatay ang aktres? Ipinanganak si Kim Sae-ron sa Seoul, South Korea noong July 31, 2000. 9 years old lamang siya nang magsimula siya sa kanyang acting career, na kung saan pinagbidahan niya ang pelikulang A Brand New Life. Ang pelikulang ito ay true-to-life story ng direktor at filmmaker na si One Lecomte. Nakitaan si Kim sa husay sa pag-arte at naimbitahan sa Cannes Film Festival. Siya ang pinakabatang aktres na naimbitahan sa naturang festival. Namayagpag naman ang sumunod niyang pelikula noong 2010 na pinamagatang The Man From Nowhere. Co-starred niya ang sikat na aktor na si Won Bin na kung saan naging highest grossing film ito noong 2010 sa South Korea. Di lang yan, nakatanggap pa ng maraming award si Kim kabilang na ang Best New Actress Award. Mula noon ay sunod-sunod na ang mga naging project ni Kim na sa murang edad ay nagkaroon siya ng 12 pelikula, 15 television series, 5 web series at isang hosting. Ang aktres ay nakatanggap rin ng iba't ibang awards and nomination sa iba't ibang award-giving bodies, hindi lamang sa Korea, pati na rin sa ibang bansa. Sa kabila ng kanyang mga parangal at katanyagan, nawala ito ng mabahira ng kontrobersya ang kanyang buhay. Mayo 18, 2022, habang nagmamaneho ng lasing ay sumalpok ang kanyang kotse sa isang transformer box na nagdulot ng pagkawala ng kuryente sa 57 kalapit na mga tindahan. Ang antas ng alkohol sa kanyang dugo ay 0.2%, mas mataas sa legal na limitasyon. Kinasuhan si Kim ng pagmamaneho habang lasing at pinagmulta, kabayaran para sa mga pinsala kabilang na ang isang transformer. Sa kanyang Instagram, nagbahagi si Kim ng apology at nagpapahayag ng kanyang pagsisisi at kahihiyan sa kanyang mga nagawa. Pagkatapos ng insidente ay nawala si Kim sa limelight at ayon sa balita, naubos niya ang kanyang ari-arian. Ang aktres ay patuloy na nakatanggap ng kritisismo online. 2 buwan bago ang insidente ay di umano'y sinelebrate daw niya ang kanyang 22nd birthday sa isang bar at hinikayat ang mga invitees na magdala ng alak. Sa isang report, naispatan si Kim na nagpa-part-time job sa isang coffee shop dahil ubos na umano ang pera nito at kinailangan niyang kumita dahil breadwinner siya sa kanyang pamilya. Subalit, ang Korean netizens ay hindi naniwala, bagkus ay binatikos pa siya dahil bata pa lamang daw siya nang magsimula sa industriya, imposible daw umanong maubos agad ang pera nito.
Patuloy na nabully si Kim online na nagdulot sa kanya ng depresyon dahilan na kitilin nito ang buhay sa murang edad na 24 years old lamang. Isa na namang K-star ang namatay dahil sa pambubuli online. Kilala ang South Korea na maraming celebrities ang nagpapatiwakal dahil sa depresyon. Umani ito ng atensyon sa ibang dako ng mundo na kung saan tinatawag nila itong Korea's Toxic Idol Culture. Kung dito sa Pilipinas, ang isang celebrity pag nasangkot sa isang iskandalo ay mas lalong sumisikat. Pero sa South Korea, pag nasangkot sa isang iskandalo ay mawawala ng endorsement, kontrata at higit sa lahat, hindi natatantanan ng kritisismo sa media. Pahayag ng ama ni Kim na sinisisi niya ang isang YouTuber na patuloy na naglalabas ng mga controversial video patungkol sa aktres na nagdulot daw umano ng emotional distress sa dalaga. Ang iba naman ay tinuturo ang media dahil sa patuloy na pagbabalita ng mga paninira sa dalaga na wala naman daw tunay na basihan. Ngunit nito lamang nakaraan nadawit ang pangalan ni Kim Soo-hyun sa isyu ng pagkamatay ni Kim. Si Kim Soo-hyun ay napakasikat na aktor hindi lamang sa Korea, pati na rin sa ibang bansa. Dito sa Pilipinas, nakilala natin siya bilang si Mateo Do sa My Love from the Star at bilang si Haring Lee Won sa Moon Embracing the Sun. March 2024 nang i-post ni Kim sa kanyang Instagram ang close-up photo nila ni Kim Soo-hyun na agad naman niyang idinilit. Nagkaroon ng espekulasyon na may relasyon silang dalawa, subalit itinanggi ito ni Kim Soo-hyun. Ipinagtanggol naman si Kim Soo-hyun ng kanyang agency na Gold Medalist. Si KimSaeron ay dati ring under ng agency na ito. Sinabi ng agency na ang dalawa ay walang relasyon. Isang taon ang nakalipas, ilang araw pagkatapos mamatay ni Kim ay isiniwalat ng pamilya ang marami pang sweet photos ni na Kim at Kim Soo-hyun. Inakusahan ng pamilya si Kim Soo-hyun na meron silang relasyon simula pa noong 2015 na kung saan menor de edad pa ang aktres at si Kim Soo-hyun ay 27 years old na noon. February 16, 2025 nang tapusin ni Kim ang kanyang buhay sa mismong birthday ni Kim Soo-hyun. Kalaunan, noong March 13, 2025, inihayag ng agency nila na Gold Medalist na nagkaroon ng relasyon ang dalawa. Subalit tumagal lamang daw ito ng isang taon sa pagitan ng 2019 hanggang 2020 na kung saan hindi na minor de edad si Kim. Taliwas ito sa mga naging unang pahayag nila na wala silang naging anumang relasyon. Noong 2020, si Kim Soo-hyun ay nag-invest sa Gold Medalist Agency na kinabibilangan niya. Kaya si Kim Soo-hyun ay naging co-owner ng naturang agency na siyang nagdulot ng napakalaking kontrobersya sa pangyayari kay Kim Sae-ron. Saad pa ng pamilya ni Kim na pinilit daw nilang magbayad ang late actress sa mga naging utang nito na may kinalaman sa insidente noong 2022. At humingi rin daw ng tulong si Kim kay Kim Soo-hyun para mabayaran ang pagkakautang nito sa DUI incident. Subalit hindi daw umano tumulong si Kim Soo-hyun.
Itinanggi naman ito ng gold medalist sapagkat saad nila binayaran nila ang mga utang ni Kim na may kinalaman sa DUI incident. Itinanggi rin nilang pinilit nilang pagbayarin si Kim. Matapos ang kontrobersyang kinasangkutan ni Kim Soo-hyun ay nagsialisan ang iba niyang endorsement. Ito ay dahil sa mga negatibong reaksyon mula sa publiko. At si Kim Soo-hyun naman ngayon ang target ng online bullying. Pumatol daw si Kim Soo-hyun sa isang minor de edad at may pinagsamahan naman daw sila. Bakit niya hindi ito tinulungan gayong mayaman naman siya? Kung titignan mo ang sitwasyon, talagang ginigipit ang aktor sa nangyari kay Kim. Ngunit komento ng ilang netizens na ang dapat managot sa nangyari kay Kim ay ang mga magulang nito. Nasaan na daw ang mga pinaghirapan ni Kim? Wala ba daw itong naipon sa tagal niya sa industriya? Nagtrabaho ang aktres sa murang edad at naging breadwinner sa pamilya. At kung totoo man ang aligasyon nila na nakipagrelasyon si Kim Soo-hyun sa kanilang anak noong ito ay 15 years old pa lamang, bakit hindi nila ito sinaway? Dahil ba mayaman si Kim Soo-hyun at sikat kaya hinayaan na lang nila? Kung nagkarelasyon si KimSaeron at Kim Soo-hyun ng 6 na taon, taliwas sa pahayag ni Kim Soo-hyun na isang taon lamang, obligasyon ba talaga ni Kim Soo-hyun na bayaran ang mga pagkakautang ni Kim dahil mayaman siya at naging ex-girlfriend niya ito? Ayon sa mga magulang ni Kim, nagkaroon daw ng mental health issues ang dalaga, kaya ang mga naipundar nito ay naubos sa pagpapagamot nito at ang Medalist Agency ay wala daw binigay na tulong. Ayon naman sa balita, matapos ang insidenteng kinasangkutan ni Kim dahil sa kalasingan, umabot daw sa 700 million won ang utang ni Kim sa agency. Katumbas ito ng 27 million sa Pilipinas. Ang utang na ito ay may kinalaman sa kanyang paglabag sa kontrata sa Netflix drama series na Blood Bounce. At binayaran din daw ng agency ang isyong kinasangkutan niya noong 2022. Ang mga artista ay mayroon ding mga problema at mga pagsubok tulad natin. Hindi sila immune sa mga hamon ng buhay, kaya't importante na hindi natin sila husgahan sa kanilang mga pagkakamali.
I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up.